So, yun. So, dito ako guys sa may ano, EDSA Cubao. So, oras na naman. Panahon na naman para uh, umuwi ng probinsya. Para makadalaw sa ating mga namayapang mahal sa buhay. Dahil sa mag-uundas. So, kisa naman na sila yung dumalaw sa atin. So, tayo na lang dadalaw sa ating mga mahal sa buhay na namayapa. So, pupunta ako ng Super Lines para magpa-reserve ng ticket. So, kailangan mas maaga magpa-reserve. So, dito kasi kailangan pag may mga ganitong mga panahon, kailangan maaga ka magpa-reserve kasi kung kailan araw, araw na sa ka babiyahe, so mahihirapan ka na. So, kaya ngayon, maaga pa lang, papareserve na ako. Kasi uh, October twenty-eight ng gabi, o ang kukunin kong ano, ticket para makasiguro na ano, na makaupo. Kasi pag yung time na ano, siksikan talaga, nagkakaunahan, nagkakaagawan sa ano, sa uh, pagpa ano, pa-reserve. So dito yan sa ano, EDSA Cubao, Super Lines. So halos nandito lahat ng mga ano, mga bus terminal na mga biyaheng probinsya. Ayan. Super Lines. Oh, pasok na ako rito sa entrance. I-inquire.
Tapos ilalagay mo pa sa caption, God made me you. Naman yarn.
October twenty pa lang ngayon. So ito yung target ko. Wala na. Fully, fully book agad. Hanggang thirty. Talagang fully book na. Magtatanong pa ako. Baka may mga extra bus. So ganun kahirap. So October twenty pa lang yun. ten days pa. Ganyan kagad. Bigo sa Super Lines. Ganun ka ano, kabilis mapuno ang mga ano, mga reservation. So lipat ako. Punta ako ng D L T B. So doon ako magta-try.
Kasi kahit dito sa Super Lines, mga biyaheng Daet, wala na rin, fully book na rin hanggang ano, uno ng November. O, ganun kahirap pag ano, pag talagang ano, na-late ka pag pa, ano, reserve. So, ano petsa pala ngayon? October twenty pa lang. So, ten days pa. So, ganun agad ka ano, kapuno ang mga reservation na ano, mga biyaheng probinsya. Oo. Lipat ako rito sa ano, D L T B, mga biyaheng Daet. Ayan. Pilap. Yeah. So, ayan. So, bali, tatlong ticket. Tatlo lang kami uuwi. Asawa ko sa kayong bunso kong anak na ano, lalaki. Oo, kailangan talaga mga ganitong ano, mga panahon, mga ah, buwan ng mga ano, uwian ng mga probinsya. Kailangan mas maaga ka pa talaga, one week ano, uh, one month before. Magpa-reserve ka na. Mga biyaheng probinsya. Lalo na pag mga panahon ng ano, ah, magpapasko, December. Talagang grabe. Grabe rito sa ano na to, area na to ng ano, mga bus terminal ng mga ano, biyahe probinsya. Grabing, grabing pasahero talaga. Kaya marami na nga ano, marami na mga pauwi. Mga biyaheng Batangas.
Ang kagandahan sana kung sa Super Lines ako, Super Lines kami. So diretso kasi diretso kasi yun sa ano, yung biyahe diretso sa bayan namin. So yung D L T B kasi sa Daet naman sila. So i-stop na lang kami, bababa na lang kami ng Talobatib. So sasakay na lang kami ng mga bus o mga minivan na ano, biyahe doon sa Jose Panganiban, doon sa bayan namin. So isang sakay pa kami. Pero malapit na lang naman ha. So wala pang isang oras na ano, biyahe. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. So tatawid pa ako ng ano, Aurora Cubao, biyaheng San Mateo. Babu!